Hi mga kumarites! Ayan, dumating na yung ating induction cooker. Dahil yung electric natin na may katol sa ibabaw, hindi na natin gagamitin yon kasi nga sira na. Pero umiinit pa naman yon. Bali, ilalabas ko na lang yon, pwede pa yung pag-initan sa labas. Napakinabangan ko din naman siya ng isa't kalahating taon siguro. Yun nga lang ang problema talaga, lumulugso talaga siya. Yun nga din na pinabili sa akin ni Kuya sa DV Mart na ganun din. Eh yun, sira na din nga yung pinakailalim niya. Kaya yun, nag-decide na ako na induction cooker na lang yung bibilhin ko. Eh halos ganun din naman yung price niya. Bali, ito nga pala yung La Home na induction cooker. Ang dami ko nakikitang review nito sa TikTok. Alam niyo naman ako na pag na-order ako, talagang tinitingnan ko kung magaganda yung reviews. And so far, ito namang La Home ay okay na okay at maraming magagandang review. Bali, pwede ka nga palang umorder na may kasamang griller. Bali, ang in-order ko nga pala ay yung may kasama na siyang griller, yung parang pangsangyup. Buti na nga lang at nabanggit ko kay mother na order ako ng induction cooker kasi yung electric niya, sira na din pala. Buti na lang daw at nasabi niya sa akin. Eh di ang nangyari, parehas kami ng in-order. Yun nga lang, ako sa TikTok shop, siya naman sa Orange app. Dahil ang La Home ay meron naman sa parehas na application. At dahil nga ayoko na madagdag yung ating pay later, eh sa TikTok na lang ako umorder. Dahil yung TikTok pay later natin, malapit na matapos, kaya doon na lang ako umorder, o diba? 6 months to pay. Pero pag naman nakaluag-luag, babayaran na natin lahat para hindi na tumagal. Bali, ito nga pala yung griller na kasama niya. Kaya sabi nung anak ko, magsangyup daw kami. Ilalagay mo nga lang pala to sa ibabaw ng induction cooker at pwede ka nang magsangyup. O diba? Ang ganda. Ang dami na naman nating in-order na gamit. Mga isang araw wala na tayong ulam. Siguro ito na lang yung ngatain natin. Ano? Okay lang yon, may gamit ka naman, Charis. Pagbigyan nyo na ako dahil itong mga in-order ko naman, deserve ko naman siguro to, no? Yan tayo eh. Kinade-deserve natin, napapagastos tayo eh. Bali, halos magkasabay nga palang dumating yung amin ni Mudra. Yung kanya, nabuksan na niya pero hindi pa daw niya gagamitin. Eh itong akin naman, gagamitin ko na to. At para na din matesting natin kung maganda ba siya at kung gagana siya. Bali, nag-voice over na nga lang pala ako mga kumarites kasi si Mudra may chinichismis. Baka marinig nyo pa. O diba, hindi nyo rinig. Sinesermonan ako niya. Alam nyo kung anong sinasabi niya. Huwag kayong magkakain ng pansit canton, huwag kayong masyadong kumain ng hotdog, huwag kayong kumain ng mga frozen. Intindi ko naman mga kumarites kasi nga usong-uso na naman ngayon yung maraming may sakit sa bato. Kaya nga dito sa bahay hindi pwedeng wala kaming sabaw, no? So ayan mga kumarites, ito na siya. Ang ganda niya. Basta maganda siya. First time ko magkaroon ng induction cooker. Sana naman ay tumagal kahit 10 taon. Huy, ang tagal naman. Baka naman may apo na ako, hindi pa sira. Bali si mother nga, nagpresenta na nga siya na siya na daw yung maglilinis ng pagtatanggalan ko nung dati naming electric cooker. Kasi may nakapatong nga doon na tiles tapos karton. Kasi yung paanong electric na dulas kaya pinatungan ko siya ng tiles. Eh ito nga, hindi mo na kailangan magpatong ng kahit ano dito kasi diretso na siya doon sa ating lababo. Bali, tetestingin na nga rin natin to at ayan si mother, nagpresenta na nga siya kasi mababasa daw yung kamay ko. Pero habang naglilinis, may sermon. Hindi na kaya ako nabili ng mga frozen, hotdog lang at saka chicken nuggets na lang yung binibili ko. Hindi na nga din ako nabili ng pansit canton. Tapos yung asawa ko sinabihan ko, wag nang bibili ng chichirya. Tapos yung hotdog Naman, bihirang-bihira pa kaming kumain nun pagka naibigan lang. Kaya mga kumarites, kahit paulit-ulit yung sabaw namin, sinigang, nilaga, tinola, nako, yun lang talaga, wala tayong magagawa, kailangan natin ng may sabaw. Tapos si mother nga ay nagagalit pagka wala kaming sabaw na ulam. Lalo na pag si Kurt ay aawa sa tanghali. Sasabihin nun, ang ulam ng bata, igang-iga. O diba, yaan nyo na tayong marindi, para sa atin din naman yun. Sabi nga, mother's knows best. So ayan mga kumarites, tinesting ko na yung ating induction cooker at okay naman siya, gumagana. Tapos yung ating mga pan ay ating lalangisan. Nakita ko lang kasi na ganito yung ginagawa nila para magtagal daw yung ating mga ceramic pan. Bali, magpapahina ka lang ng apoy tapos lalagyan mo ng langis, papahiran mo yung buong paligid niya. Mahinang-mahinang apoy lang mga kumarites, para daw yun ay magtagal yung ating mga ceramic. Well, itry natin, wala namang mawawala. At lahat nga yan ay nilagyan ko ng langis, tapos isinasalin ko na lang doon sa mga pan na wala pa. Kaya din naman ako bumili ng ceramic pan mga kumarites para makatipid ako sa langis. O diba, magluluto tayo ng itlog, hindi na natin kailangan ng langis. Lahat nga yan ay pinahiran ko nga ng langis para nga magtagal daw. Ay grabe, pangarap ko talaga to mga kumarites. Finally, nagkaroon din ako ng ceramic pan na non-stick. Siguro naman gaganahan na tayo magluto niyan, pati na rin yung asawa ko kasi minsan talaga siya yung tagaluto ko pagka pang umaga ako. At pagkatapos ko nga pahiran ng mga langis siya na pinainit, eh palalamigin lang natin tapos huhugasan na rin natin mamaya at pwede na nating itago. At syempre, yung mga link niyan ilalagay ko na lang sa comment section mga kumarites kasi alam ko na baka maibigan nyo din. Bali, nagluto nga pala ako ng nilaga. Ulam na namin yan hanggang hapon tapos baon na rin ng asawa ko kinabukasan. Bali, nagluto lang din ako ng chicken fillet na ulam ng aking anak para yung sabaw niya ay may kaulam na chicken fillet. Tinanggal ko na nga pala to sa induction cooker kasi kung hindi mo tatanggalin, kahit patay na yung induction, kumukulo pa din. Hindi naman halatang mahilig talaga ako sa pink, no? Wala eh, favorite color natin, pink. O siya mga kumarites, hanggang dito na lang. Bye!